Magandang gabi po o magandang umaga sa lahat po na makapanood na aking video. Marami pong salamat sa inyong love and support kay Mjmix. Ako po pala yung nagpapasalamat po sa lahat ng aking mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo-lalo na sa aking mga kaibigan OFW sa walang sawang suporta kay Mjmix. Ito po yung mga kaibigan, real talk lang po ito mga kaibigan. Ha? Sa totoo lang mga kaibigan, hindi lang puro abait lang tayo. Kasi minsan inaabuso na rin tayo. Dapat magpapakita din tayo ng hindi magandang asal. Kasi kung puro bait lang tayo mga kaibigan, talagang walang mapapala. Inaabuso tayo ng mga kaibigan minsan natin. Hindi naman natin nila lahat, pero madalas talaga yun ang nangyayari. Sa realidad, yun po ay katotohanan. Kasi kung puro ka lang bait, walang mangyayari sa'yo kung puro ka lang bait. Wala ka talagang maano, kumbaga, kung may kailangan sila, talagang mabangong mabango ka. Pero kung wala na silang makuha sa'yo, eh, daw langaw na lang ang lumalapit sa'yo, yung ganun lang ang realidad. Kumbaga, napakabaho. Kumbaga, kung mayroon silang makuha pa sa'yo, para kang langka, napakabango, malayo pa lang, amoy na amoy ka na. Ayun pong sa katotohanan na realidad po sa ating pamumuhay. Kaya wala tayong magawa, yun talaga ang nakasanayan natin. Pero ganun pa man, eh, nagpapasalamat na rin tayo at mayroon tayong kaibigan. Kaya piliin din po natin ang ating mga kaibigan. Kasi mayroon din po tayong mga kaibigan na kakasama, mayroon din mga kaibigan na kakabuti para sa atin. Ayun po. Marami pong salamat at happy farming po sa lahat. And bye-bye and God bless you. Kung saan man to dako dumating ang aking video, maaari po kung paki-comment na lang po sa baba para malaman po natin kung saan umabot ang ating video. Happy farming po sa lahat. Bye-bye and God bless you all.